Brother Eli, totoo po bang nakaliligtas ng kaluluwa ang tubig na winiwisik ng pari tuwing Todos los Santos?
Wala sa Biblia yon.
Pinatanong lang.
Tanong lang po ito.
Wala sa Biblia yon, kapatid. Alam mo, kasi ganito yan, ano? Nung araw nasa Guagua ako, sa Pampanga yon, pagka Todos los Santos, may mga pare, nagbibindisyon sa ng tubig sa mga ano, sa mga simenteryo ng Katoliko. Eh sa nung minsan, merong nagpapabindisyon, eh pumasok yung pare, nung bibindisyon na na yung yung nicho, ah, kinalabit siya nung ano, "Padre, padre, hindi po yan, ito pong katabi." So nagkamali yung pare. Di hindi niya itinuloy yung kanyang pagbibindisyon. Sabi ko sa sarili ko, kung nakakapagligtas yon, yung pagbibindisyon, kung ako yon, tutuloy ko na. Kahit na nagkamali ako, biro mo maliligtas siya dahil sa pagkakamali ko, di ba? Biro mo nagkamali ako, maliligtas yon. Di saka ko na lang itutuloy yung sa, sa kabilang nicho dahil nakakapagligtas. At kung nakakapagligtas talaga yan, ang gagawin ko kung ako ang pare, kukuha ako ng truck ng bumbero, yung lahat ng mga nicho, papaulanan ko ng bendisyon ah, sa pangalan ng ganun, ganun, ganon, N L, no, minina. Di ba ganon, ano? Bumbero na ang kunin mo. Paliguan mo na lahat ng nicho para maligtas na lahat yon. Di ba ganon? It's an act of mercy to them. O, yun. Pero hindi totoo yun, kapatid. Wala nga sa Biblia yun eh. Yung mga alagad, saka yung mga, mga unang Kristiyano, wala namang ginawang ganun eh.